10:45, August 18. Bumaba ng konti. Lumitaw na yung tulay.
Patay na naman, nasa YouTube na. Nasa YouTube na naman kami. Nakakita na naman ako ng maling sila. No, wala baras yun dyan.
Meron. Kunin niyo sa Cebu.
Ha?
Sa Cebu.
Woo! Mahirap magpadyak.
Pare. Oh. Update, update.
Magsasabong ako, pre. Magsasabong ako. Sa gitna ng ano.
Ng baha.
Sa gitna ng baha.
Ba, isda kalaban mo yan.
Si Reyna ang kalaban.
<laughs> Ano yan, ate? Ano yon? Ano yon?
Hindi mo ako kinukunan.
Patay lagi.
Oh, eh, ayun na nga, eh, oh.
Patay lagi ang ano, artista ni ano, Toril.
<laughs> Oo. Eh,
Ito, wala pa rin pagbabago. <laughs>
bumaba ng konti. Ano, DJ?
Oo, makikita ko ng mga Facebook friends ko.
Lako, bakit ang DJ nag-iikot?
Oh, kuha na.
Tutoy! Ay, Toril, oh. Artista ulit si Toril.
Oh, ito. Oh. Nanguhuli, oh. Nanguhuli ng palaka. Ito, nanguhuli ng palaka, oh.
Palaka.
<laughs>
Daga, ang huhulihin yan.
Manok. Nahuli ang manok, dali. Nahuli ang manok.
Diyan. Ano, noy?
Wala pa sila?
Tapos na.
Ha?
Oh.
Eh.
Tawag ako ng tawag sa iyo.
<laughs> Andun cellphone ko sa bahay. Magkano akong
Sisigawan kita.
Ano? Ito na din.
Kid, ano yan, kid? Ha?
Ano gagawin?
Naiangat na namin. <laughs> Dito loli mo.
May bisita. Yun ang amin. Ano?
Tapos na.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang inyong Scooper na nag-uwi po dito sa Butong. Pakikita po natin ang kalagayan ng mga taga-Butong na lubhang naapektuhan ng habagat. Kaya humingi po kami ng tulong kung maaari po ay patirhan niyo kami ng libre sa inyong mga bahay-bahay. Mga 3 buwan lang po. At sana po ay mapakinggan ng mga may mga mabubuting puso at matulungan yung mga residente dito. Ito lang po, nag-uulat po ang inyo pong YouTube Scooper. Ano, tapos na?
Tapos.
Ha? Tapos na?
Tama lang.
Saan ka nakakuha ng kahoy?
Dinampot ko.
Hindi mo lang sa tubig na eh.
Pinuput.
Ha?
Putol na yan. Pumasok tayo sa bahay. O, ikaw, ituloy ulat.
Tuloy po tayo. Ito po ang Sugod Bahag Gang. Pasok po! May linya po telepono niyo? Hello, hello. Putol po tayo. Hindi mo hindi nakakabayad. Hello, pamangkin. Pamangkin ko. Isang syokay.
O, sugod bahay. INTERVIEW.
Muna dito. Break. Ano, okay ba sa baha?
O, ayan. Pakilala mo mga kwarto.
Ayan po, mabilis yan.
Oo nga eh.
Kasi yung kahoy naman yan ni ano eh. Ito po, tingnan niyo po, nabubulok na po. Sana po may magmagandang loob na pandanto ng ano. Kahit po Durabox. Aray ko!
Sa kabila, sa kabila.
Po tayo sa kabilang kwarto. Napakalalim po. Wow, ang kalagayan ng mga kababayan natin dito. For sale na. Para na magkapera, pagkain. Yan, ang hangin. Ang laki ng habagat ba? Para mga balit ng mga to. Okay. Bilis mabulok niya kahoy na yan kasi ito hindi naman solid to eh.
O, dyan, tapusin na.
Maraming maraming salamat po sa mga nakikinig. Ito po ang inyong U-Scooper, YouTube Scooper, nag-uulat from Butong, Cabuyao, Laguna.